Fake news. Ito ang sagot ng Armed Forces of the Philippines sa kumakalat na balita tungkol sa pagwo-walkout umano ng ilang opisyal sa isang pagpupulong. Si Patrick De Jesus sa report.
Fake news. Ito ang tinawag ng Armed Forces of the Philippines sa isang balitang pag-walkout umano ng ilang matataas na opisyal sa gitna ng isang komperensya ng militar. Matatandaang nagsagawa ng Mid-Year Command Conference sa AFP headquarters sa Camp Aguinaldo noong July 4 na pinangunahan mismo ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr.
That's fake news, no? I was there personally. There's nothing of that sort that happened. It was a very professional change of ideas and discussion. And there was also a lot of updates that was given. It was all positive, ended on a positive note.
May pasaring din ang isa pang opisyal ng AFP patungkol sa mga nagpapakalat ng maling impormasyon.
That is 50% fabrication, 50% imagination, 100% false. The AFP, senior officers, and the entire organization for that matter conducts itself with the highest level of professionalism. Let us be very careful in picking up stories and check on the veracity, especially of the source.
Nasa Pilipinas naman ngayon ang pinuno ng US Joint Chiefs of Staff na si General Charles Q. Brown Jr. at nakipagpulong kay AFP Chief of Staff General Romeo Brawner Jr. Layo ng muling pagbisita ni Brown sa bansa ang pagtalakay sa parehong interes ng Amerika at Pilipinas sa regional stability alinsunod sa international law. Bilang matagal ng magkaalyado, nais ding bigyang diin ng US ang mithiing mapanatiling bukas ang Indo-Pacific sa gitna ng umiinit na tensyong dala ng China at banta ng North Korea. Kinikilala rin ni General Brown ang muling pagsasagawa ng balikatan exercises at pagpapalawak sa EDCA sites. Natandaan niya ng sumisigla pang relasyon sa pagitan ng dalawang bansa. Nakatakda ring bumisita si Brown sa Japan.
Pinapakita nito na yung sinasabi nila na solid yung commitment ng US in this alliance, no? If you look at the activities that are happening, continuous naman tayo sa lahat ng mga activities that are involving the US and more so involving other nations as well, no?
Samantala, wala pang malinaw na indikasyon na nakikita ang Philippine Navy kung gumagawa na ng mga hakbang ang China upang pahupain ang tensyon sa West Philippine Sea. Tapos ang bilateral consultation meeting sa pagitan ng Pilipinas at China kamakailan. Sa mga nakalipas na linggo, nabawasan ang bilang sa mga barko ng China sa West Philippine Sea. Pero namataan naman ang The Monster Ship ng China Coast Guard sa Sabina o Escoda Shoal.
Na-monitor din ng isa pang barko ng China Coast Guard malapit sa Lubang Island sa Mindoro.
We will ensure that our actions are not escalatory. We will continue the RORE missions. We will continue our maritime air surveillance flights. We will continue securing our features and the integrity of the national territory in the West Philippine Sea.
Nanatili namang mataas ang moral ng mga sundalo sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Tiniyak din ng Navy na may sapat pa silang supply kahit naharang ng China Coast Guard ang RORE mission noong nakaraang buwan, kung saan isang sundalong Pinoy pa nga ang naputulan ng daliri. Gayunman, ipagpapatuloy pa rin ng Navy ang RORE missions. Patrick De Jesus para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.